First time kong sumama sa ganitong translasyon ng Poong Jesus Nazareno. Ang sarap pala sa pakiramdam. Sobrang dami ng tao, pero kanina galing kami dyan, wala masyadong tao. Pero nung pauwi na kami, ayun, dagsaan na yung mga tao. Ang sarap sa pakiramdam lang kasi binigay namin yung panyo, na-bless kami. Salamat talaga sa Lord. Sana sa susunod na taon, yun, makasama ulit ako.
Kailanman. Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva
Ayan, daming tao. Kaya